Ano daw yung tinatawag na crossbreeding at paano ba ang sistema nito? Ang crossbreeding ay isang pamamaraan ng pagpapalahi kung saan gumagamit ng dalawa o mahigit pang magkaibang lahi. Inirerekomenda ang ganitong sistema sa pagpapalahi upang mapaunlad ang pagbababuyan. At kapag crossbreeding mga ka-farmers ay mga barakong hybrid nga lamang ang inirerekomendang gamitin sa ganitong uri. Ang halimbawa diyan mga ka-farmers ay large white to landrace equals F one sow to Duroc. Yan ang magagandang pambentang baboy, yung mga ganyang magagandang klase ng lahi. At yan lang naman ding mga breed na yan mga ka-farmers, yan yung mga karaniwan na inaalagaan dito sa atin sa larangan ng pagbababuyan. At meron nga kayong dalawang pamamaraan na pwedeng gamitin sa pagpapalahi. Yung una nga diyan, yung natural mating. Ito yung isang paraan ng pagpapalahi kung saan ang isang inahin o dumalaga ay pinasasampahan sa barako. At A I naman yung artificial insemination. Ito ay isang al- alternatibong pamamaraan ng pagpapalahi. Ang barako ay kinokolektahan ng similya at sinusuri muna base sa kalidad ng similya bago nga ito iturok o inseminate sa inahin.